Hello, what's up mga ka-versus? Nandito kami ngayon sa Pares Diwata. Titikman lang namin kung anong lasa ng Pares Diwata. Kasama ko si Gabriel. Ito. Kaso wala dito si Diwata eh.
Nandyan yan.
Madami rin pila oh. Yun. Ito pala yung sinasabi nilang Pares Diwata. Saan tayo pipila dito, Lakay? Ah, doon yung pila. Wala na masyado nakapila dito. Ang dami pa rin tao dito sa Pares Diwata oh.
Dalawa na yan.
Dito pipila ka pala dito, pero hindi na masyadong ano, madami yung pila dito.
Tulog na tayo. Tao na tao na eh.
Hmm, ito pala yung sinasabi nila. Pares Overload. Pares Overload po ito? Ah, wala pong bulaklak ngayon.
Wala si Diwata tayo. Dinagdagan pa niya ate.
Yun. Kuha ka dito. Bibigyan ka nila ng rice. Ah. Kaya wala si Diwata?
Wala sa
Nasa Q C?
sa kanyang isang ano.
Sa Visayas?
Hindi siya pupunta ngayon dito.
Na binantay yung mga kabataan niya ron.
Um,
Patulan natin.
yan, naga natin in order talaga eh. Pares lang yung order namin. Tikman natin yung pinagmamalaki nilang Pares ni Diwata. Hmm, takay, masarap ba? Ano sasabi mo?
Mmm!
Hmm, mas masarap ba?
Mmm! Mmm!
Tikman natin. Lalaki din pala no.
Lalaki.
Malaki.
Mmm. Tulad.
Hmm, pwede rin. Lakay.
Mmm.
Hmm. Pwede na rin. Lasang Pares talaga.
Chicken, oh. Kaya naka-order ng chicken. Taga saan po kayo?
Cavite po. Cavite pa.
Cavite? Ah, talagang dinayo niyo po si Diwata dito?
Idol ko kasi si Diwata.
Ah, idol mo. So, ano masasabi mo sa pagkain ngayon dito? Ano niluluto mo, kuya? Pares?
Pare.
So, ano masasabi mo sa lasa ng pares nila Diwata?
Okay naman.
Okay ba?
Okay naman.
Masarap?
Pag gutom lang.
Ah, pag gutom, masarap. Um, pero okay naman yung lasa niya talaga, no? Yan. Soft drinks niya. May mga ingredients sila. Yung mga tao.
Oo, oh, mga hiwa. Oh. Ito. Ipak pa lang solid na oh.
Ito yung hiwa. <laughs>
Solid. Libre talong.
Ang lalaki, oh.
Laki.
Pwede na rin. Wala kaya ano masasabi mo sa pares si Diwata?
Goods.
Goods na goods ba?
Very good.
Yun. Masarap din naman siya, parang pares talaga. Okay din. Sulit din yung one hundred mo.